At narito na po ang mga mainit na showbiz balita ngayong araw ng Miyerkules. Kamikazee, pinaalis at hindi na pinag-perform sa Kasanggayahan Festival sa Sorsogon. Viral po ngayon sa social media ang video kung saan makikita si Sorsogon Governor Edwin Hamor na nanghihingi ng paumanhin sa constituents nito kasabay ng pag-anunsyo na hindi na magpa-perform sa Kasanggayahan Festival ang bandang Kamikazee. Base sa sinabi ni Governor Edwin sa nasabing video, kaya niya pinaalis ang OPM band kahit bayad na ito ay dahil daw sa ipinakitang bad attitude ng banda. Hindi na rin niya hinayaang magstay pa ang banda sa hotel at pinadiretso na ito sa airport. Hindi man nagbigay ng specific na detalye ang Sorsogon Governor kung bakit niya pinauwi ang banda, pero may mga report naman na lumabas na tinanggihan umano ng Kamikazee na magpa-picture sa Thousands Light Roses sa tourist attraction sa Sorsogon, dahilan upang magalit ang gobernador. Nakatakda sana mag-perform ang banda kasama ang iba pang local bands na Imago at I Belong to the Zoo.